Punta tayo sa taas. Diyan sa bagong building. Punta tayo sa taas. Bye, Kambal. Uuwi na si Kambal sa ano nila, Bicol. Uwi na yan. Punta tayo dito sa taas. Diyan. Sa ating bagong building. May ipapakita ko sa inyo. Ito yung bagong building namin dito sa taas. Yan. Ito yung aming banyo. Ito naman yung ating ano, malaki na rin to. Yan. May C C T V tayo dyan. Oh. Ito naman yung pwedeng gawing office. O yan. Ganda to. Oh. Pwede ka dito mag ano, mahangin, oh. Ano. Ganda, di ba? Ang ganda ng view dito. Kita mo yung mga squatter, oh. Ang ganda talaga ng view. <laughs> Kita mo yung mga squatter dyan, oh. Ah, di ba? Ang ganda ng view. Ayan, palaruan namin kita, oh. Ah, tara natin. Tsaka meron ako ipapakita sa inyo. Ipapakita ko sa inyo. Dito. Dito sa terrace natin, maganda dito sa may terrace dyan. Ayan. Buksan lang natin dito. Ayun. Ating terrace. Ayan, di ba naganda? Ang ganda tingnan, oh. Andito ka sa ano. Diba? Ang ganda. May mas maganda pa pag nakita nyo to. Ah, gusto nyo makita. Maglalaway kayo dito. Grabe yung, grabe yung bunga ng aming mangga. Ayan, oh. Yan na. <laughs> Kita yung bunga ng mangga dyan. Ayun, oh. Ang dami, oh. Oh. Pag, pag may panungkit, pwede ka manungkit dito. Oh, ang daming bunga ng mangga, oh. Parang kumpul-kumpul yung bunga ng aming mangga dyan, oh. Oh, ayan, oh. Ayan, oh. Makita nyo, oh. Ayan, yung mga bunga, oh. Kumpul-kumpul yan. Hmm. Ang, ang ganda tingnan, oh. Oh, ayan, oh. Ang dami, oh. Oh. Oh.
Ang daming bunga, oh. Grabe. Ang daming bunga yung mangga. Naglalaglagan nga lang ngayon, oh. Makita niyo, oh. Nasa mga tabi-tabi na lang. Kasi walang umaakyat dito. Kaya sobrang taas, yun, oh, sobrang taas. Natatakot na umakyat. Ang taas ng ating mangga. Ang, ang taas ng ating mangga. Ganda na rin ang view dito, oh, pag nandito ka sa taas, oh. Oh, ang ganda. Ang gandang pagmasdan ng kapaligiran. Saka masarap pa yung hangin, oh. Oh. Sarap ang hangin dito sa taas. Kaya nag-ating nag-vlog tayo dahil magpa-five na po. Tapos ko lang magwalis doon sa ano, sa may ating palaruan dahil araw-araw po yan may ano, may mga dahon. Saka mga mangga na nalalaglag, marami rin na tatanggalin. Kaya lagi tayong nagwawalis para mababawasan yung mga dahon saka yung bunga, hindi naiipon lahat. Sino? Bakit? Pag ikaw na disgrasya na naman, yari ka. Ha? Sino? Naghanap? <laughs>